Grabe. Ay.
Ubos siya. So dumidilim siya. Hirap. Yan ang hirap doon sa area ko. Oops. Ba't napunta pa naman doon sa gilid. Oops. Halos puro na rough road. Ang delikado nito yung mga floating na mga ano na mga bato. Yun ang delikado. Na ano siya, madulas siya sa gulong.
Pwedeng mag-slide yung motorsiklo mo pag eh, namalik mata ka. Kailangan ano talaga yung mata mo dito. Itong barangay kasi mga ka-gemstone eh sadyain siya. O, malayo siya sa highway. Kailangan talaga mano ang motor, ang mata mo dito, ma matalas yung mata mo. Kasi yung bato na naka-floating sa kalsada ay pwedeng yun ang magpa-slide sa iyong motorsiklo. So dito na tayo mga ka-gemstone, tingnan muna natin kung uulan o hindi. Mag ano tayo mga ka-gemstone, kasi pag naulanan tayo doon sa loob, hindi tayo makakaalis doon ng basta-basta lang. Kasi putik yung kalsada doon pag eh, umulan. Okay lang kung mainit gaya nito. Pero pag eh, umulan, ah, nako, hindi ka talaga makakaalis doon. Eh, alangan naman buhatin mo to. Eh, yun na talaga, yun na lang talaga. Hanap ka ng tao na magbubuhat ng motorsiklo mo palabas. Bubuhatin nila to. Yun, mapuno na ng gasgas. Kasi anuhan nila ng kawayan yan para uh, mabuhat yung motorsiklo. Yun ang iniwasan ko mga ka-gemstone. Kaya nagtataka kayo kung bakit eh, dumilim lang ako, lumabas na ako. Kasi nga danas na danas ko nito mga ka-gemstone. Alam mo, para akong iiyak noon sa kakatulak ng motorsiklo. Ako lang mag-isa. Kaya ang ginawa ko, idinaan ko sa mga damo. Sa mga kadamuhan ako dumaan. Sa awa naman ng Diyos, uh, sa awa naman ng Diyos, nakaalis ako. Buti piniso nila mga ka-gemstone. Yung grader nila saka iniso. Yun. Maganda naman pala. Dalawa yung kontraktor dito mga ka-gemstone. Mga bago yung gamit nila. Oh. Itong isa, oh, Sunward yung gamit nila. Yung sa isa naman, Sunward yung brand niya. Oh. Sunward. Oh. Maganda rin siguro ito mga ka-gemstone. Ah. Oh, Sunward yung brand ng kanilang motorsiklo. Oh, hindi ah. Sunward yung brand ng kanilang motorsiklo. Ah, ng motor, ng kanilang bako.
So dito na tayo mga ka-gemstone. Yan ang sinasabi ko mga ka-gemstone na kapag madilim na, lumalabas ako kasi lupa lang yung kalsada dito. Tay! Talagang hindi ka makakaalis dito pag once na ulanan ka. Pero sa ano ngayon, five percent na uulan siya kasi summer eh. Ang problema mo lang pag yung sa five percent na yun ay umulan. <laughs> Talagang hindi ka makakaalis. Ayun! Ah. Yun ang ating mga kasama mga ka-gemstone. Huh. So punta na tayo doon. So nandito na yung kanilang pison. Uy, X C M G yung kanyang brand. Maganda rin ito mga ka-gemstone. Maraming gumagamit ng mga kontraktor ng mga ganitong brand. X C M G. Ito pala yung mandar kanina. So punta tayo doon. Bagong dating ng iso, sir? Ngayon lang to dumating? Ah, kahapon lang? Eh, laki pala niya, no? Doon yung iba namin group. So punta tayo doon. Uy, tapos na mga ka-gemstone, no, di ba? May twist doon sa ginagawa nila kahapon. Kahapon hindi pa siya kalsada, oh. Ngayon kalsada na siya, oh. Di ba? So siguro patigasin pa nila yan. Ipiso nila, pakyat. Ang init mga ka-gemstone. Grabe. Grabe yung kukulak sa init.
Grabe init. So, punta tayo doon sa baba. Oh, ganda na siya, oh. Oh, di ba? Yun. Oh. Oh, di ba? Okay na siya. Mayroon pa yan doon sa kabila. Pero punta muna tayo dito. Malayo pa pag doon baka ang problema mga ka-gemstone, pag eh, pumunta tayo doon sa pinakakabila kasi malayo pa yon at biglang bumagsak yung ulan. Yun, may eroplano mga ka-gemstone, no? Yun, may eroplano. Yun. Diba? May eroplano mga ka-gemstone. Saan na yun? Wala na. Oh, naninilim eh. Sana wag naman umulan. Delikado pag maulanan tayo dito mga ka-gemstone, talaga hindi makakaalis yung motorsiklo natin. Punta tayo doon mga ka-gemstone. Ganda na niya, napiso na. Oh, di ba mga ka-gemstone? Huh. Sabi init. Yung hangin doon nagmumula. Wala, walang ha, dito walang hangin. Yung nagpupunta dito wala. Yung hangin doon. Tingnan nyo mga ka-gemstone kung paano sila mag-fuel. Mag-refuel ng ano, ng heavy equipment. Panoorin nyo. Yun. Yun. Tinataas niya. O, tingnan natin. Ma-refuel doon yung ano, yung kanilang piso. O, di ba?
Yun. Ah, dito siguro yung fuel niya. Fuel tank. Tingnan natin mga ka-gemstone paano sila magpa-fuel. Mga bata pa yung kanilang mga driver. Mga twenty lang siguro yung edad nila nito. twenty. twenty or thirty. thirty plus. Mga batang bata pa. Alam niyo mga ka-gemstone, itong mga backhoe equipment uh, operator ay malaki yung kanilang sahod kumpara sa mga ordinaryong empleyado. Saka ito yung ano, itong trabaho nito na equipment operator, heavy equipment operator ay in demand maging sa ibang bansa. So yun lang ama, yun lamang ay aking uh, sa aking opinion. Kumbaga in demand talaga yung ganitong uh, trabaho. Saka marami kang mapapasukan mga ka-gemstone. Kinakapos nga tayo sa pagiging eh, ano eh, sa mga ganitong ano, sa mga equipment operator, heavy equipment operator, kinakapos tayo. Dito yung oh, kanyan sila magpa mag-fuel mga ka-gemstone ng uh, pison. Diyan pala ang kanyang fuel tank sa gilid. Hindi gaya sa bako. Yung sa gilid yung kanilang ano. So sa mga bata, huwag niyo gayahin yung mga magganyan-ganyan. Para lang yan sa mga matatanda. Yon, di ba? At least may knowledge na kayo. O pag eh, mag, eh, maging operator kayo, eh di alam nyo na. Yon, di ba? Oh. Yon. Umakyat siya doon sa taas, di ba? Oh. Mayroon siyang hose. Oh, di ba? Mayroon siyang hose. Yung sa bako kasi mga ka-gemstone, dito yung kanyang fuel tank. Diyan. Sa heavy equipment, dito ang kanyang fuel tank. So kabilaan pala ang kanyang fuel tank. Dalawa yung fuel tank na, boss? Dalawa yung kanyang fuel tank? Kabila at saka dito? Ah, hydraulic yung sa kabila. Ah, okay. Hydraulic daw yung sa kabila. Dito ang kanyang fuel tank. Doon. Oh, tinataas nila.
Hydraulic.
Oh, diba?
Ano ka mag live?
Hmm, ah, head.
Oo.
Ito. Hydraulic daw yung sa itong sa kabila.
So mga bata pa yung kanilang mga heavy equipment operator. Diba? So nakikita nyo na. Ito yung kanilang mga gamit na heavy equipment. Sany brand at saka X C M G. X C M G. X C M G. So maraming gumagamit nitong X C M G. Maraming gumagamit ito. Marami naman sabi na maganda daw na uh, klase itong X C M G. X, uh, magandang brand itong X C M G. Kasi halos nakikita ko sa mga kontraktor, ito yung ginagamit na X C M G, Sany. Ito yung madalas kong nakikita. Yung nadaanan natin kanina, Sunward na brand yung gamit nila. O, di ba mga ka-gemstone, may alam yun, may, may alam na kayo. Pag maging heavy equipment operator kayo, alam nyo na kung paano mag fuel ng uh, pison. O, nagsinyas yung kasama ko, hindi daw pison kasi Bisaya daw na ano yun. Eh, di ano na, bye bro. <laughs> Ito, vibrator. Ayun, di ba? Ganda yung brand na ito. So, so alam nyo na mga ka-gemstone, alam nyo na na isa sa pinakamagandang trabaho ay yung magiging equip, heavy equipment operator ka. Kasi bukod sa malaki ang sweldo, nakasakay ka lang dun sa loob, di ba? Yun lang, kung minsan mag ano ka rin, gaya niya, mag-fuel o ganyan. Yung bata na yun, yun ang driver ng piso na yan. Siya ang driver dyan. Ayun lang yung ano mo, mag eh, fuel yun, pero nakasakay ka dun sa loob. Kaysa naman magbubuhat ka pa ng simento, pambihira naman itong mga bata na ito. Kasi naman sa construction na talaga yung ano mo. Eh kung bata ka pa, bagong henerasyon ngayon, edi Sikapin nyo maging heavy equipment operator kayo kung gusto niyo ng magandang trabaho. Malaki ang sweldo, doon ka lang sa loob. So punta tayo dito mga ka-Gemstone. Magpa ano tayo kasi masakit yung ulo ko, grabe yung init. Sus, init ng buhok ko. Yun. Paano muna tayo mga ka-Gemstone? Masyado mainit doon. So, silong muna tayo dito mga ka-Gemstone. Masyado pang mainit doon. Grabe yung init. Ang ma, ano, parang parang malut, madaling maluto yung utak ko. Grabe yung init. Buti na lang mayroong gubat dito sa paligid niya na pwede nating masilungan. So, silong muna tayo dito ng konti. Lalabas din tayo mamaya-maya kasi dumidilim na yung uh, langit. Baka abutan tayo ng ulan. Hindi makaalis yung ating motorsiklo dito sa loob. Kasi sa nakikita nyo, lupa yung ano dito, yung kalsada. So pag naulanan yan, eh, ano mo na, assume mo na na maputik talaga yan pag maulan. Saka lalambot na yan pag once na ulanan. Kaya matigas yan ngayong mainit. Pag umulan, magiging kumunoy na yan. So expect mo na yan. Kaya kailangan pag dumilim, labas tayo nun sa highway, dun sa main road, para hindi tayo mabalahaw dito. Kasi hindi naman tayo kalakasan para buhatin yung motorsiklo palabas. Kaya nga natin binili yan para tayo yung bubuhatin niya. Hindi yung tayo yung magbubuhat sa kanya. Hinga muna tayo ng konti dito mga ka-Gemstone. Grabe yung init. Ano yung lalamunan ko? Nanunuyo. Balik tayo dun sa motorsiklo natin. Inom muna tayo ng tubig. Grabe yung init. Parang nakakapaso. So sa mga matatanda dyan, sa, sa mga magulang, huwag inyong pababayaan yung iyong anak na lalabas-labas na ganitong oras o kaya ganitong mga ganitong ang panahon. Grabe yung init. Iba na siya kaysa noon. Yung init noon hindi pa ganito yung ano, parang malamig-lamig yung simoy ng hangin noon pag mga mainit. Pero ngayon, iba na. Mainit din yung hangin, mainit din yung ano, yung Sikat ng araw, parang nakakasunog. Delikado. Uh, grabe, mainit yung buko. Oh. Init siya. Oh. Grabe. So, punta tayo doon mga ka-Gemstone sa kabila. So, tapos na sila mag-fuel. Pagawa na yan. Diba? Ayos na. So, punta tayo doon mga ka-Gemstone. Okay na yan, tapos na. Hindi ako masyadong nagtatambay dyan mga ka-Gemstone kasi nga yung fuel masakit yan sa ano, ilong. Lalo na kung mayroon ka mga sakit na asma, hindi sa advisable na magtutunga ka dyan habang nagpo-fuel sila. Habang nagre-refuel, hindi siya advisable na tutunga nga ka dyan. Kasi grabe yung amoy niyan. Uy, ninitan pa yung ating motorsiklo. Ano pala siya sa init. Grabe. Huh. So, hanap tayo ng mga silungan mga ka-Gemstone. Buti nakalabas tayo. Biglang bumagsak yung ulan. Lakas. Lakas ng ulan mga ka-Gemstone. So, hanap tayo ng mga sisilungan. Delikado. Hanap tayo ng mga sisilungan mga ka-Gemstone. Biglang umano yung ulan, hindi na ako nakapag-picture. Kala ko hindi sa ulan. Buti nakalabas tayo. Sus. Hindi tayo nakalabas doon mga ka-Gemstone. Hindi talaga tayo makakaalis doon. Hindi ko na na-on yung kamera ko. Grabe yung ulan. Huh, wala na, basa na ako. Wala na mga ka-Gemstone. Basa na tayo. Pas mo yung uh, kalalabasan natin to. Wala na mga ka-Gemstone. Biglang pumatak yung ulan na malakas. Bumagsak yung ulan, oh. Grabe yung ulan. Ano? Karirahan <laughs> may katong sarakyan ginagasunod ako kunay. Bulay kung maurana ka to, hindi kalain motor mo to. Lupa daan. <laughs>
Ikaw ganito, may ko kung sino to. Ano man?
Ah.
Iboy ay.
Terus pihak garo nagbulig.
Ah, eh, nagatakas ang anak ka.
Naga aga ano isa na eh, bolos na eh. Ginawa ko makapadasi kay ni saktor kay mo simos kay bago ka gulpe lang mo ba. <laughs> Sabi ko hindi magkurang. Yatis. O basta ka bayo ko. Ay di pugar. Diyan na ako pa sa video.